Empleyado ng bangko binawian ng buhay habang nagtatrabaho. Ang pangyayari huli sa C C T V. Katulad ng pangkaraniwang araw, pumasok si Rajesh Kumar Shinde sa kanyang trabaho sa isang bangko sa Uttar Pradesh, India. Lingid sa kanyang kaalaman, dito niya gugugulin ang mga huling sandali ng kanyang buhay. Ano nga bang nangyari kay Rajesh? Tara, alamin natin. Sa video na kuha ng C C T V, makikitang nakaupo si Rajesh at abalang nagtatrabaho sa kanyang laptop. Ilang sandali lamang, napahawak siya sa kanyang muka at biglang nawala ng malay. Inatake pala si Rajesh sa puso. Hindi agad nakita ng kanyang mga katrabaho ang nangyari. Ngunit nang mapansin nila ito, agad silang naalarma. Sinabuyan nila si Rajesh ng tubig sa muka at tinangkang painumin. Sinubukan din nila itong i-C P R. Nang hindi pa rin nagre-respond, isinugod na siya ng mga katrabaho niya sa ospital. Ngunit idineklara ring dead on arrival. Si Rajesh ay nasa trenta anyos pa lamang. Isa ang heart disease sa mga pangunahing dahilan ng pagkamatay sa India ayon sa Ministry of Health and Family Welfare. Bagamat kadalasang matatanda ang nagkakasakit sa puso, tumataas na ang bilang ng mga taong may edad kwarenta pababa na namamatay dahil sa heart attack. Ayon sa mga eksperto, dulot ito ng kakulangan sa ehersisyo, hindi wastong pagkain at stress sa trabaho. Isang paalala ang trahedyang sinapit ni Rajesh na sadyang maikli lamang ang buhay at hindi natin alam kung kailan ito magwawakas. Kaya't mahalagang bigyang pansin ang ating kalusugan at magpahinga upang maiwasan ang ganitong insidente. Ikaw, anong ginagawa mo upang mapanatili ang iyong magandang kalusugan sa kabila ng pagiging abala? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.